Viral na naman ngayon ang isang video kung saan sangkot na naman ang parehong security guard at matatandaang nag-viral na nga rin ito two weeks ago dahil sa pakikipagdiskusyon nito sa isang transgender. Matapos nga niyang sitahin ito dahil doon nga ito nakatayo sa may area kung saan designated lamang sa mga babaeng pasahero.
Di ba kayo mag-approach sa akin? Ha?
Wait po.
Ano?
Tinatanong po kita kung ano po yung gender nyo.
Oo nga.
Tawag ko yung gender ka.
Nasa ano ko, oh?
Oo nga, magpipicture ka. Huwag ka nagpipicture, Mariam.
Hindi. Mali, mali po yung ginagawa niyo eh.
O, nag-iingay ka.
Customer ako dito.
Hindi mo han.
Umayos-ayos ka na dito, oy. Gin- ginugulo mo ako.
Sir, Sir Redin.
Oh, sige.
Sir Redin. Red one.
Ano ba ginawa ko sa inyo?
Pinapalipat lang kita, sir, kasi lalaki ka, sir. Female area po yan, bawal yan.
Ah, female area.
Oo, kaya nga.
Okay, sige.
Pwede mo han.
At nito nga lang nakaraang araw ay may bago na namang nakaengkwentro ang nasabing security guard. At ayon sa uploader ng nasabing video, ito nga ay nangyari sa may M R T Ayala Station, kung saan sinabi nga nito na meron daw isang hagdan sa may Ayala Station at pagbaba nga nila sa nasabing hagdan at matapos nga silang lumiko ay hindi nga rin daw nila agad nakita ang mga tao. Ito nga raw ay dahil sa isang malaking poste na nakaharang doon. At dahil pagod na nga rin daw ang kasama nitong lalaki at sinabi nga ng uploader na ang kasama nitong lalaki ay hindi isang Becky at napadiretso nga raw ito sa nasabing lugar kung saan ang lugar ngang iyon ay designated lamang para sa mga babaeng pasahero. At bigla nga raw itong sinigawan ng nasabing gwardya at dahil napasabay nga ang pagsigaw ng nasabing gwardya sa pagdaan ng isang tren ay hindi nga ito agad narinig ng nasabing lalaki. At nang lumapit nga ang nasabing lalaki para nga linawin kung ano ang sinasabi ng nasabing security guard ay doon na nga nagsimulang sumabog ang galit nitong si Manong Guard. At para nga sa aktwal na naging sagutan ng dalawang panig, panoorin natin ang video na to.
Tanong lang siya sa'yo kung babae ba dyan.
Oh, ba't, ba't, ba't ka nagkukuha? Nakikipagtalo ka pa.
Hindi, sumisigaw ka kasi.
Ay, naiinis ako sa kasama mo eh.
Hindi ka pwede mainis, trabaho mo yan.
Ay, hindi.
Sa trabaho mo sumagot.
Arrogante po yung kasama mo.
Hindi, nagtatanong lang siya kung pwe- babae ba dyan.
Patigilin mo yan, Brad. Huwag takutin.
Hindi, te. Hindi, bastos kasi.
Huwag bastos.
Tama ba yung ginagawa niyo?
Yung kasama mo, hindi mo nakikita, makulit.
Oh, makulit! Oh my God, okay ka lang?
Ano, ano, ano?
Hindi ho ka, wala kayong, wala kayong karapatang manigaw.
Nag-almusal ka na ba? Nag...
Wala kayong karapatan.
O, ikaw, anong gina- ginagawa mo?
Ha?
Nakikipagtalo ka.
Oh.
Nagtatanong lang yung tao kung babae ba dyan kasi di niya alam.
Eh, makulit eh.
Makulit.
Paulit-ulit.
Paulit-ulit isang beses na siya pumunta.
O, ba't di ka, ah, ba't di ka tumitigil?
Ah, talaga?
Bo, ano kuya?
Kuya, talaga? Talaga? Hindi tayo.
Talaga? Okay na.
Ireklamo natin yan. Tara.
Reklamo ka.
Bastos ka ah.
At takot mo.
Bastos ka. Ang aga-aga.
O, ako, may karapatan ka magsalita sa akin bastos?
Kasi po bastos kayo.
Eh, yung kasama mo, hindi bastos?
Kuya, matino pong nagtatanong.
Ay, matino.
Tapos sasabihin mo, gago? Tama ho ba yun?
Hindi ako nagsasabing Ikaw ang nagsasalita niyan.
Nagsabi ka, narinig kita. Kaisin, kaisin pa naman to.
Okay na, okay, kalma mo na din, kuya. It's, it's your responsibility kasi.
Bastos ka, trabaho mo yan. Trabaho mo din sumagot ka ng pag nagtatanong. Matinong nagtanong yung tao. Is it okay na sumagot ka lang din ng matino?
Ba't lumabas ka? Ba't di mo na...
Hindi kasi nakakainis po kayo.
Ba't di mo na napansin yung kasama mo?
Tama ho ba yung customer service ninyo?
Ay, ay, tatakutin.
Naka, hindi, hindi ho kita tinatakot. Nakikipag-usap ako bilang tao sa inyo.
Ay, buwisit.
Pero bastos kayo, naninigaw kayo, nagtatawag kayo ng gago. So sabihin nyo, gago kami? Abnormal ka? I-report kita ha? Kaisen ka pa naman. Puti ka. Tignan mo. Hindi, hindi, tara, balik tayo doon. Hindi.
At matapos ngang mai-upload ang video, ay inulan nga ng samot-saring batikos ang uploader at na-question nga rin sila ng ibang netizen na baka sila daw talaga ang may problema nung mga oras na iyon. At agad nga sinagot ng uploader ang lahat ng paratang at buong detalye nga nitong ikwinento ang buong pangyayari sa pamamagitan ng isang video.
Okay, explain ko sa inyo ang nangyari. Ganito kasi yun. Kung makikita nyo po yung hagdan na yan, pagbaba nyo po dyan, liliko po kayo, diretso na po yan kay Manong Guard. Sobrang lapit lang po talaga niyan. Bakit po hindi namin nakita yung mga tao? Kasi kung familiar kayo sa Ayala, M R T, di ba po may malalaking mga ano doon, poste. So, kailangan mo pang pumunta sa unahan para maging visible sa'yo yung mga tao. Pagbaba mo kasi dyan, may malaking posteng nakaharang dyan. So, ito nga po, sabi ko nga po, pagod na pagod na kami. So, yung isang kasama ko, lutang na lutang na din siguro. Lumiko, dumiretso dyan. Kami naman, nakayuko din kasi ako that time, eh di sumunod ako. Kaso, bago nga ako nakasunod sa kanya, sumigaw na yung kuya guard. Na ayun na nga, babae daw dyan. Basta hindi ko na ma-specify yung sinabi niya eh. Ayun na nga, sumigaw na nga si kuya guard. So, bigla kasi, ah, may dumaan kasing tren. Pagkadaan ng tren, di ba, maingay po yun. So, yung kasama ko kasi, nagkukwentuhan kasi kami that time. So, naka-smile pa siya. And then, lumapit siya kay Kuya Guard. Nagsabi siya ng, ano po yun, Kuya? Babae lang po dito, sorry. Ganon. Nagalit na si Kuya Guard kung ano-ano nang sinasabi niya. Yun, edi umatras yung kasama ko. Kung nakikita niyo yung guhit dyan, nakatayo po yung kasama ko. Diyan po niya inangat yung ulo niya kasi nga po, nagtanong po siya sa guard kung ano ulit.
So nung sinabihan na siya ng kung ano-ano ni Kuya Guard, umatras na po siya at lumapit na po siya sa amin ng isang friend ko. Tapos si Kuya Guard nagmura po siya. Sabi niya, gago, gago ka, ganon. So ako, hindi muna ako nag-react. Eh di tinanong ko yung kasama ko kasi nalungkot yung mukha niya. Lalaki po siya, hindi po siya bading. Diyos ko naman, kayo naman, wala pong bading sa amin. It's just that nag- aminadong nagkamali kami eh. Pero tao lang din kami, hindi din naman kasi napansin kasi nga pagbaba mo dyan, 'di ba? Babae pala yan. Kasi nga po may sarili akong motor, hindi talaga ako nagko-commute dyan sa M R T. Last sakay ko twenty nineteen pa. Ito namang friend ko, taga Bicol po yan. So, ang uh, nirerentahan niyang bahay is walking distance lang po sa Magallanes. It's just that napunta lang kami dyan kasi may um, work po kaming uh, pinuntahan. Eh ayaw na po namin mag-move uh, it kasi gusto namin sabay-sabay na sana kaming um, uh, umuwi. So ayun na nga, nung tinanong ko, sabi niya, nagalit siya ate, sabi niya ganun sa akin. Bakit nagalit? Sabi niya, hindi ko alam, nagtanong lang naman ako. Ah, sabi niya, babae daw dyan. Tapos ano, sinigawan niya ako. Na ano ka ba, di mo ba nakikita na babae lang dito? Di mo ba alam? Ganyan. Basta mga ganun yung sinabi niya. Eh, hindi ko po nari- hindi ko narinig te, sabi niya ganun. Kaya tinanong ko siya ulit. Tapos nung tinanong ko siya ulit, ayun, nagalit na siya. Tapos basta marami nang sinasabi si Kuya Guard. Patuloy pa rin siya. Murmuring pa rin siya, daldal pa rin siya ng daldal. So ako naman, maximum tolerance as, di ba, C S R nga din po ako. Kinausap ko naman siya ng mahinahon bago po kami umabot sa puntong nagsisigawan na. As you can see naman po sa video, may po pa rin ako kasi uh, uh, as I said, nire-respeto ko po talaga yung mga uh, may edad na. It's just that siguro pagod lang din ako kaya nung sinisigaw-sigawan na niya kami, tas yun na nga, nagmura na nga siya ng nagmura, hindi ko na rin napigilan sarili ko. Pero kahit papano, nire-respeto ko pa rin siya, may po pa rin. It's just that um, maano na lang yung boses ko, maha, mataas na din. Kasi nga, nagtataas na nga siya ng boses. Kinausap ko po siya, sabi ko, kuya, nagtatanong lang naman po yung kasama ko. Pwede naman po kayong sumagot lang na oo o hindi. Kung ayaw niyo pong sumagot, ituro niyo na lang po yung sa kamay niyo kung saan po sasakay kasi hindi nga po alam ng tao. Kaya nga sinasabi ko, ini-insist ko sa kanya nung mataas na yung boses ko na nagtatanong lang po, nagtatanong lang po ng maayos. Tapos, ano, nung nagtaas na siya ng boses, syempre ate ko, tataas na rin yung boses ko. Kasi nga, ini- ini-insist ko eh, ini-explain ko sa kanya na hindi nga po, nagtatanong lang yung kasama ko kasi hindi po niya alam. Tapos tinawag na niya ng arogante. Hindi naman po part ng security yun or security customer service yun na tatawagin mo yung kahit sinong tao, customer man yan o client man yan, arogante. Bawal po yun. Kahit ano pong sabihin mo, mga bad words, foul po yun, bawal po yun. Kasi po, yung mga sinasabi nyo sa akin na ano, kung ano-ano dyan, Kung nag-seminar lang po sana kayo ng customer service, malalaman niyo po yung ibig sabihin ko. Ang function po talaga ng security guard, bawal po silang sumagot ng hindi ko alam. Especially sa A O R lang po nila ha, yung area of responsibility lang po nila. Pag tinanong po sila ng customer, um, ituturo po nila yung way kung saan po ang tamang sakayan, ang, ang tamang pupuntahan. Basta doon lang sa loob ng A O R nila, ng area of responsibility nila. Hindi ko naman po sinasabing ipabebe kami o ganyan-ganyan. Pero di ba po sobrang pangit naman. Nasisigaw-sigawan mo kami. Kasi sinabi ko eh na huwag ka pong sisigaw kasi kung nakikita nyo dyan sa unahan ang daming tao niyan. Nakasakay na lang po sila lahat-lahat. Sobrang dami ng tao niyan. Sa tapat kasi niyan, makikita mo dah- lahat ng tao doon, lahat yun nakatingin sa amin. Kasi ito si Kuya Guard, sigaw na nga po ng sigaw. Sabi ko, wag kang sisigaw kasi hindi naman po kami bata na para sigaw-sigawan mo na hindi po kami makakaintindi. Nakakaintindi kami. Ituro nyo na lang po sana yung tamang daan. Hindi nyo naman na po kailangan sumigaw. Pero kung ano yung narinig nyo sa video na sagutan namin, yun na po yun. Um, syempre tataas na po yung boses ko kasi nga, pinupo ko siya. Feeling ko kasi nung pinupo ko siya, yung binibigyan ko siya ng respeto, para pong lalo siyang tumatapang. Kaya nung bandang huli na sobrang tumaas na yung boses ko, saka na po siya nag-walk out. Kaya nga sinabi niya doon, sinong tinatakot niyo? Sabi niyang ganun. I-report niyo. Sinong tinatakot niyo? Huwag niyo akong tinatakot, gaganon-ganon siya. Tapos meron pa siya eh. Huwag niyo akong tinatakot, basta ganun. Basta pakinggan niyo na lang po yung video. So ayun po ang nangyari, wala po kaming binastos. Basta pagbaba namin ng hagdan, lumiko yung kasama ko, dumiretso. Tapos sumigaw si Kuya Guard, umistop yung kasama ko, may dumaan na tren. Pagkadaan ng tren, <laughs> inulit nitong kasama ko yung ano po yun kuya, ganyan-ganyan. Doon na nagalit si Kuya Guard. Tapos sabi niya, gago ka, sabi daw makulit. Po, hindi talaga makulit. Hindi talaga. Kasi andun ako eh. Isang beses lang pumunta yung kasama ko, hindi naman siya pumasok na mismo doon sa loob. Tapos hinabol pa ni Kuya Guard. Walang ganong eksena ma ate ko. Kaya nga huminto eh, kaya nga nagtanong, kaya nga nag-umatras yung kasama ko. Kasi huminto siya, nagtanong siya, kinlarify niya. So, ika-clarify ko lang din, wala pong baklang involved dyan sa away na yan. At nung nireport na po namin yan doon sa security guard nila na officer, dinala po kami sa mismong ano, sa mismong parang manager nila, client kasi tawag, ang mga manager kasi na naghahawak sa mga third party like security guard, ang tawag doon client. So nung dinala kami sa client, um, sabi nung ano, gusto niyo bang gawa ng report to? Nag-usap kami ng friend ko na kahit na siguro magpasensya na lang si kuya. Yung kumbaga ba, 'di ba, as um, frontliner kasi ng customer service, dapat lagi po talagang nagpapakumbaba. Yun na lang, okay na po kami doon. Pero hindi po yun nangyari. Pag akyat doon, ang sama ng tingin sa amin ni Kuya Guard, yung, alam mo yung nang, uh, ano siya ng ngipin niya. Tapos nung kinausap kami, ayun, um, matalim pa rin yung tingin niya sa amin.
And then, nagsisinungaling siya. Makulit daw yung kasama ko. Ayaw daw talaga, nagpipilit makapasok. Like, what the heck? No, hindi nangyari yun. Grabe naman yan. Ano yan? Uh, rugby boy or yung batang hamog makulit? Hindi, ano na. Hindi naman, grabe naman yun. Isip bata ba yun? Para ipipilit yung sarili papasok dyan sa pambabae na yan. Hindi pa nga nakakapasok, aamba pa nga lang, sigaw na agad siya eh. So ayun na nga, pagkapunta nga doon sa manager's office, ay naku ate, silang dalawa ng manager ang nag-away. Tas doon sinubukan kong i-explain sa kanya na mali naman talaga kasi yung ginagawa. What if naman kung may mga bagong pasahero, 'di ba? Ay, hindi, hindi siya nag uh, ano, hindi siya nag-a-accept ng pagkakamali. Kaya ipipilit niya yung tama. Kaya ang nangyari, nag-away sila nung nagsaka, nagkasagutan sila nung um, manager na yon. Tapos, ayun, ewan ko kung ano nang ginawa nila dun sa lalaki. Basta pulang-pula sa inis yung manager na yun.
At para po sa ating mga kababayan sa Pilipinas, sana po ay mas habaan pa natin ang ating pasensya dahil alam nating hindi talaga madali ang mag-commute sa Pilipinas. Lalo na kung may mga ganitong bagay ka pang maiengkwentro bago ka pa makarating sa pupuntahan mo. At sa mga security guard, sana ay mas lawakan pa natin ang ating mga pangunawa sa mga bagay-bagay at hindi rin natin kailangan maging arugante at masyadong matapang para ipatupad ang mga patakaran sa ating mga nasasakupan. Dahil wala namang bagay ang hindi naaayos sa mahinahon na usapan. At kung sakaling hindi kayang i-handle ang mga sitwasyon, pwede naman siguro tayong tumawag ng ibang mas nakakataas sa atin para maiwasan lumala ang mga problema. Dahil kung ang customer at ang security guard ay pareho magsisigawan, ay siguradong walang solusyon tayong maaasahan. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.